Sama-samang sakripisyo, bayanihan over celebration. Hindi lang pagtulong, kundi kusang pagtalikod sa sariling kasiyahan para sa mas nangangailangan. Ito ang ipinakita ng mga opisyal at empleyado ng L G U Arakan na nagpasyang magkaisa at magsakripisyo na hindi magsasagawa ng Christmas party ngayong December. Ang pondong nakalaan sana para sa selebrasyon ay ilalaan na lamang para tulungan ang mga residenteng nasalanta ng Bagyong Tino at Uwan. Isang hakbang na nagpapakita ng paglilipat ng ligaya mula sa sarili tungo sa mga nangangailangan. Bukod dito, nag-ambagan din ang dalawang daan at limampu't anim na permanent at casual employees kasama ang mga opisyal na boluntaryong nagbigay ng tig five hundred pesos mula sa kanilang natanggap na bonus. Umabot ito ng kabuuang isang daan dalawamput walong libong piso na idadagdag sa isang daang libong piso na budget sana ng Christmas party. Lahat ay diretso para sa mga biktima ng kalamidad. Sa pagpapatuloy ng bayanihan, nagsagawa rin ang L G U Arakan ng isang Walk for a Cause na pinamagatang Hakbang ng Pag-asa, Tulong-tulong Sama-sama. Ayon kay Arakan L G U spokesperson Leonardo Bobong Riovoca, nilahukan ito ng iba't ibang sektor na tumakbo ng may layong tatlong kilometro. twenty pesos ang resignation fee kung saan nakalikom sila ng mahigit thirty-nine thousand pesos mula sa mahigit walong daan na partisipante.
Bisag ginagmay lang kung tanan kita, no, nga naay mga kasing-kasing na mo gahin bilang isa ka pamilya sa local government unit, kinasing-kasing gyud nga paghatag.
Narito naman ang mensahe ni Arakan Mayor Jim Nonoy Villasor.
Kita bilang uh, Pilipino man, kailangan naton nga magbulig kita.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.